So good morning mga Lodi, this is Light Modifier, the Wiring Motovlogger. So for today's video, nandito po tayo sa Tipas, Taguig. May pinuntahan tayo yung customer dito, kakaroon ng problema yung Aerox niya. So ang history nito, uh, hindi siya consistent na lumalabas yung error twelve. Sabi ni sir, um, may time na habang binabiyahe niya yung motor niya, unang start, wala namang lumalabas na problema. Pero pag in-off yung engine, tapos pinark ng mga five minutes or three minutes, pag on, hindi na nag-start, lumalabas na yung error twelve dito sa panel gauge. So ang ginawa dito, uh, pinalitan ng aftermarket na C K P. So binaklas yung mga wiring, sininang. So hindi na dinaan sa socket, direkta na agad. So ang problema, ganun pa rin, lumalabas pa rin yung check engine.
Ay, pangalawang palit, three days lang ang maximum.
Oh, okay. So yung unang palit, so pangalawang palit na pala to ng C K P, six months ang inabot, tapos yung pangalawa, three days. So bumabalik-balik yung issue ng Aerox na to, yung error twelve. So ngayon, ang gagawin natin mga Lodi, hahanapin natin yung uh, pinakasanhi. Pwedeng wiring, uh, pwedeng piyesa, pwedeng yung harness mismo ng Aerox, galing E C U papuntang mga sensor. Ito yung medyo mahirap na gawain dito sa error twelve, lalo na yung hindi consistent na lumalabas. So ito yung ginawa ko mga Lodi para magkaroon tayo ng idea kung saan natin tutumbukin yung problema. So sabi nga ni sir, may time siya na lumalabas yung error kapag pinaandar at pinatay, tapos inon mo ulit, doon lumalabas. So, ang ginawa ko, pinaandar ko yung motor, pinabayaan ko siya. Ito yung lumabas mga Lodi sa kanyang panel gauge, error twelve. So dito, nagkakaroon na ako ng idea kung saan ko tutumbukin yung problema. Okay? So tara, baklasin natin. So ito mga Lodi, uh, ito mga idol, ang gagawin nyo para ma-check natin yung linya galing ignition coil kung wala bang putol, galing dito sa orange wire na to. Ito. Itong orange wire na ito mga idol, ah, dito. Isa. Ito. Itong orange wire na to, nagkaro dito yan dumiretso sa linya ng E C U. Ito yan. Ito siya. So ang gagawin nyo niyan mga Lodi para ma-check nyo kung putol yan or hindi. Uh, ang ginawa ko, binalatan ko siya ng kapirasong wire. Binalatan ko siya. Tapos, gagamitan natin siya ng multimeter.
So yung dulo ng wire na yan, yung binalatan ko mga idol, para ma-double check natin kung walang problema yung kanyang harness. Isa-set natin yung multimeter sa continuity or dito sa ohms. Ayan mga idol. Naka-open line pa yan, naka-O L. Ibig sabihin yan, open line. So kung pag tinest natin yan mga lodi at tumunog, so ibig sabihin, galing linya ng ignition coil, yung orange na pinakita natin, papuntang E C U, so hindi siya putol. So dito siya mga lodi pag testing ha. Yung positive probe, dito lang sa, ayan. Okay. Yung positive probe mga lodi, dito lang sa dulo ng dulo ng orange orange na wire. So ganyan lang siya. So ganyan. Tapos yung negative probe naman mga lodi, dito mo yan isasalpak sa orange. Okay, pag tumunog yan, ibig sabihin walang putol yung wire. Ayan, so ayan mga lodi. Yan natin yung ating multimeter, ayan. So pag nagkaroon ng reading yan, ibig sabihin good yung ating wiring. Okay, so walang problema. So isa pa natin i-check sa linya ng ignition coil, yung kanyang brown wire. So dapat pag in-on mo sa susian, pag on mo, magkakaroon ng positive yung brown wire. So da, pag testing nyo mga lodi dito sa ghetto mga pag-testing, dapat yung socket nakaalis sa E C U ah, para iwas grounded. So dito mga lodi, ito gagamitan natin to ng, pwedeng gamitan ng multimeter or test light. So sa atin, so akin, gagamitan ko siya ng test light. So ang gagamitin kong test light mga lodi, yung L E D. Okay. So ito siya mga lods. Ayan, L E D. So yung palatandaan ng positive dito, red yung kanyang ilaw. Pag blue naman, negative yan. Okay. So ang gagawin natin, crocodile clip, ilalagay natin sa body ground. Okay, so dito pwede na ito mga lodi. Ayan, dito sa stator. Tapos, ang gagawin natin, i-on natin yung susian. Hindi natin ipapush start, syempre. On lang. On lang mga idol. So, ayan. So, dapat magkakaroon ng supply yung brown wire na positive. Dapat ating test light iilaw ng red. Pag mga bulb naman mga lodi, bulb ang gamit nyo, syempre, dapat iilaw yan. So, gawin natin. Ito yung brown wire lodi, yung nakabalot. So, dapat pag tinusok niyan, iilaw. So, ayan. So, good. Walang problema. On. So, wala. Walang putol yung harness. Okay. So, ang gagawin natin mga lodi, babaklasin natin yung ignition coil. So, ito na siya mga lodi.
Ah, uh, ay, init pa. Yan. So ito na mga lodi. Salpak natin yung bagong ignition coil.
Bago tayo magpalit ng pyesa, dapat i-confirm natin na ito nga talaga yung sira. Kaya ang gagawin natin, gagamitan ko siya ng multimeter. Matapos ko nga siya testingin ng multimeter, lumalabas sa ating reading na mataas ang kanyang resistance. Kaya ito ang dahilan ang biglaang pagsa-shutdown ng motor.
Yan. So ito, balik natin mga lodi kung saan siya naka... Ayan, ayan. Salpak lang yan. Tingnan ko muna lodi yung kanyang stator kung good pagkagawa. Niliha to na lang sir, no? Niliha din nila. So yung mga lodi, hindi naman ganun kakapal yung kalawang dito sa paligid ng stator niya. So hindi ito na, hindi ito yung cause kung bakit siya uh, patay-patay. Tapos dito naman sa kanyang magneto, pininturahan na rin mga lodi tsaka pinagtatanggal yung kalawang. Tapos pagdating naman sa C K P, bago na nga ito. So kung may problema kasi itong mga lodi sa C K P at stator, hindi na ito umaandar pag push start pa lang. So sa pagbabalik mga lodi ng magneto, ito, meron niyang kunya mga lodi. Ito, yung kunya. Yung parang kalso na yan. So dapat dito yan nakatapat mga idol. Dito sa buta, yung parang uka na yan. Okay. Kasi pag hindi yan nakatapat, pag pino-start yun, hindi iikot yung, hindi mag-start yung makina. So yung mga lodi, ayan. Nabalik na natin kanyang magneto.
Tapos, yung binalatan natin na wire dito sa E C U, uh, siladuhan natin. So, kapiraso lang naman siya. So, ayan. Lagyan natin ng electrical tape. Okay. Yep. So, start natin. Sir, start ko sir ah. So, ito na siya mga lodi. Umaandar na siya. So, off muna natin. Ayusin natin tong kanyang socket. Mukhang naglolo ko to. Ayan, pitpitin natin ng konti. Baka kasi pa pwedeng umalog to at gumalaw. Magkukos ito ng error twelve. Ayan. So, kabit natin mga lodi. Okay. Kasi yung fan kanina, kaya uminit yung makina. Tinanggal ko kasi yung fan kanina, nakatanggal. So ito na siya mga lodi, ano? So pinaandar natin siya ng mga almost twenty minutes na ito. Okay, so hanggang ngayon, hindi na lumalabas yung kanyang error twelve. Kasi kanina, tinesting natin mga lodi, in-start natin siya ng mga three to five minutes, lumabas yung error twelve at namatay yung kanyang makina. So ngayon, ito na naman siya mga lodi. Uh, hindi na siya nag-shutdown. So ang ginawa ko ito mga lodi, ignition coil yung pinalitan ko. Kasi nga, pag umiinit yung makina, before, pag umiinit yung makina, namamatay yung motor. So pag ganun kasi mga lodi, pag umiinit yung makina, tapos namamatay, tapos pahinga mo ng konti, pag on mo sa susian, tapos sabay push start o andar, ang pinaka main issue or sira nun, ignition coil. So dito, kanina pa ito umaandar, sobrang init na to ng makina, so hindi pa rin siya nag-error twelve. So yun lang mga lodi. Bukod kasi sa C K P, stator, um, yung harness ng E C U, harness ng C K P, galing sensor papuntang E C U, yan yung mga common nagkakaroon ng error twelve. Pero dito mga lodi, ang issue dito, uh, yung kanyang ignition coil. So chinek naman natin, chinek ko naman yung brown wire at yung orange wire. Uh, good pa rin naman, walang problema yung wiring, hindi nagkakaroon ng putol. So maliban doon sa binabanggit ko, stator, uh, stator, yung kanyang C K P, meron din, isa, meron pang pangatlo, yung kanyang fan belt sa panggilid. So pwedeng
Kumalso yon, yun din yung nagko-cause ng error twelve, yung kanyang fan belt. Siyempre, pang-apat, yung kanyang makina sakaling mayroong tumukod or nagkakaroon ng pagpigil ng ayaw umikot yung magneto, yan din yung isang dahilan kung bakit nagkakaroon ng error twelve. So, so yun lang mga Lodi. So, so yun lang mga Paps, sakaling nagustuhan nyo yung ating tutorial, ay huwag mong kalimutan mag-follow sa aking Facebook page at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Iwanan mo na rin ako ng like, share at comments mga Lodi, at pakihit ng notification bell para sa tuwing upload ko ng ganitong mga videos ay updated ka. Once again mga Lodi, this is Light Modifier, the Wiring Motovlogger mga Paps. So abangan nyo ating susunod na tutorial. Alright. At bago ako magpaalam mga Lods, alright. So mag-shoutout tayo kay Bernardo Browan. Shoutout sa iyo Lodi. Ride safe palagi, okay?